Hi guys! Nandito ako ngayon sa probinsya namin dito sa Oslob, Cebu. Umuwi akong dito sa probinsya, guys, kasi holiday sa Lunes, guys, at may day off sa Sunday. So, lilibutin natin yung paligid ng aming bahay, guys. Dahil ang dami ng bunga ng dragon fruits. Yan oh, dragon fruits. Ang daming bunga. Sobrang daming tanim namin dito, guys. At saka namumunga na, guys. Oh. Gaya dito, oh, may lakatan na saging. Nakita niyo yung lakatan? Mahal yan sa merkado. Tapos meron kaming guyabano. Hindi pa siya namumunga, guys. Oh, yan. Dito mga dragon fruits. Ang daming bunga ng dragon fruits. Pero yung bunga, guys, hindi maganda yung tubo. Hindi maganda yung tubo ng dragon fruits namin ngayon, guys. Kasi yung bunga is ano, kanang daot. Daot. Sa Bisaya, daot. Hindi ko alam kung ano yung Tagalog o may mga amigas, may mga langgam, nilanggam, guys. Daming bunga, oh. Ilang beses na kaming nakapag-harvest ng dragon fruit. Sobrang tamis niya. Pero ngayon na time is hindi maganda yung ano, yung fruits niya. Yung laman, may mga uod sa loob. Sira, sira, mga sira yung ano. Ah, daming bunga, oh. Sana hindi sira tong lahat. Sana makakain pa kami nito. Tapos meron din kaming atis. Walang bunga yung atis natin ngayon. Tapos yung puno na yan, guys, avocado yan. Sobrang sarap ng avocado na yan, guys. Yung ano, evergreen. Yeah, evergreen. Tapos dito, tambis. Hindi ko alam kung ano yung Tagalog ng tambis. Basta parang bell siya. Yun yung tambis. Yung ganyan ba? Pero pag malaki na yan, magiging pink. Meron ding green. Pero itong puno namin, yung tambis namin is green siya, guys. Hindi siya pink.
Pero, meron din kaming saging na saba. Yan, yung lulutuin na saging, guys. Aside from saba nga saging, meron kami yung bungan, guys. Oh, sobrang liit ng puno na bungan, guys. Look at that. Mas mataas pa ako niyan. Malapit na siyang maano sa lupa. Sa sobrang liit niya, tapos may bunga. Tapos meron kaming ponkan. Ponkan? Yeah, bungan. Another banana. Yan yung view sa amin, guys. Oh, sobrang ganda dagat, guys. Another banana tree. Sobrang daming banana, guys. Hindi talaga maubusan ng saging dito. Another banana there. May naglalaba, guys. Coconut. Meron din kaming lansones. Yan, lansones. Pero ngayon, hindi niya season, kaya walang bunga. Mga November, may bunga na yan. Oh, ito pinakamasarap. Pomelo. Pink yung kulay ng pomelo namin. Na, daming bunga. Pomelo. Sobrang sarap ng pomelo. Nililibutan kami ng ano, guys, o prutas. This one, another pomelo or ponkan. Pero wala pa siya bunga, guys. Hindi pa siya ever nagkakabunga. Basta family ng citrus pa rin to. Dito, another citrus. Pero walang bunga, guys. May papaya, guys, walang bunga. Meron kami nito, siling labuyo. Sobrang anghang yan. Siling labuyo. Tapos, yeah, sili. Another citrus tree. Papaya. Tapos, guyabano. Tapos ito, guys, yung kanina, yung una. Lakatan. Tapos yung mga dragon fruits nandyan. Sobrang dami ng dragon fruits. So yan yung paligid namin dito, guys. Puno ng fruits. Prutas. Basta kung magtanim ka lang talaga, guys, hindi ka magugutom. Tapos yung mga, oh, meron pa kaming pomegranate, granada. Nandun yung granada namin, guys, sa may Ito yung pomegranate. Ang daming bunga ng granada. Yan, granada. Sobrang kunti na lang yung granada na puno dito sa probinsya, guys. Malapit na, endangered na siya. Wala masyadong, yeah. Sobrang ganda ng dagat, oh. So that's it, guys. Sobrang ganda ng bulaklak dito. Wow. Mga cactus. Aloe vera. Cactus. Sobrang ganda niyan dati, guys. Ngayon, hindi na siya inaalagaan ng mabuti. Coconut. Sobrang liit, oh, pero may bunga na siya. Hindi na kailangang akyatin. So that's it, guys. Hi. Say hi to my vlog. I'm vlogging, guys. <laughs> Guys, I'm vlogging. Say hi. Say hi.
Sayaw lagi nilang tanaw.
Hi, vlog. Welcome to my guys.